Siyempre guys, nilagyan ko yan ng mushroom. Lulutuin natin yung mushroom. So, ayan. Imimekos-mekos natin yan. Kasama yung manok guys. Pero yung mga uh, another chili or di kaya bell pepper at saka tomato, hindi ko na yan lulutuin kasi naluluto rin yan pag nailagay ko sa oven. Ito lang mushroom at saka manok. Di ba dati naggumawa ko ng pizza pero vegetable lang inilagay ko. Ito nilalagyan ko ng mushroom, vegetable, manok. Na guys, yung ating pizza guys. Iba ito guys, may manok at saka mushroom. Itong manok na to, niluto ko yan. Ito ang lagyan natin una. Dalawang pizza lang pala ang gagawin ko dito. Ayan. Siyempre, maglalagay rin tayo dyan ng mga vegetable. Siyempre, ayan, di mawawala yung mga green bell pepper. Ay, naku. Nagawa ko na ito dati, di ba? Papakita ko lang. Ulit. Tomato. Zaitun. Siyempre, maglalagay tayo ng cheese. Sana magkasya yung cheese ko kasi ito naiwan lang to eh. Mozzarella pala ang gamit kong cheese guys. Sana magkasya ka cheese. Huwag ka sana maubos. Meron pa isa dyan. Ang pangalawa na ano, bilog ito. Tray ko na to, bilog naman to. Yung isa lang. Ay, naku, ewan ko ang cheese ko. Magkasya kaya. Kasya-kasya ka, please. Ito na guys yung ating pizza guys. Tapos na. So, ang kulang na lang dito, ilalagay ko na sa ref. Ay, sa ref, sorry. Sa ano, oven. <laughs> Imbis na lutuin, ilagay sa oven. Nagkakamali naman ang tao guys. Diba? So, yan guys. Lutuin muna natin bago natin pagsaluan. Sa kakapanood ko ng T V, movie, muntik na masunog. <laughs> Pero okay lang. Ayan guys, tapos na slice ko na. Kaya, aray. Kung hindi ko lang nabantayan, masusunog malapit na. Ayan guys, oh, kumakain na ako guys. Makapal ito kasi dalawang piraso ginawa ko para isahan lang. Pwede naman gawin manipis, pero kung sa bahay mo lang kainin, okay lang. Makapal kasi ikaw lang naman kakain. Hmm, ayan. Sarap.